Yo mga brad, musta po kayo mga kaibigan na linggo po ngayon. Atin pong bigyan ng pansin ang laban kagabi. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ni Vincent Astrolabio at John T. Nakatani. Tayo po ay malungkot mga kaibigan dahil po ilang araw, ilang buwan at ilang linggo tayong naghihintay sa laban na yon, Vincent Astrolabio. At wala pong nagawa si Vincent Astrolabio mga kaibigan. Talagang minamalas tayo sa boxing. Talaga nga naman sa panahon ngayon, hindi rin atin ang panahon. Shock talaga kami sa pagka-knockout ni Astrolabio. Isang suntok lang. Hindi na nakatayo si Astrolabio. Matindi talaga. Parang mga kaibigan, parang nawala kaming gana sa panonood sa boxing sa Pilipinas. Nakapagdududa mga kaibigan sa bilis at lakas nitong mga Hapon na ito. Kung doon sa kanila ang laban na mga kaibigan, parang yung mga panalo nila impressive talaga. At saka hindi ganoon ang mga Hapon noon. Sila po ay bugbog sarado sa ating mga Pilipino noon. Kaya ngayon po, talagang umakyat talaga ang kanilang level sa boxing. Natalo pa sa kanila yung Mexicano. Hindi tulad noon ni Manny Pacquiao, ni Donnie Nietes, ni Nonito Donaire, Jerwin Ancajas. Noon ay namayagpag ang kanilang mga iilan na pong mga Pilipino boxer mga kaibigan na natalo po tayo sa body shot. Tingnan mo naman ito, dito na nag-umpisa kay na Nonito Donaire nung laban sila, nung unang laban nila ni Naoya Inoue, dito tinira si Donaire sa body shot. Pangalawa, yung sila naman ni Michael Dasmariñas, tinira naman itong sa ibang kalaban na Hapon rin, itong si Jonas Sultan, body shot rin. Pangatlo, itong si Jerwin Ancajas. Pang-apat, tinira si Marlon Tapales. Naku po mga kaibigan, marami pong mga Pilipino na natalo tayo sa body shot. At itong panghuli nga, itong si Vincent Astrolabio. Si Salt Papi mga kaibigan eh, malaki ang tiyan eh, hindi tinatabla ng suntok yung malaking tiyan niya.
Mga kaibigan, oo nga, talagang mga kaibigan, talagang minamalas tayo ngayon. At talagang hindi sa atin ang panahon ngayon. Siguro yung boxing ay panahon lang siguro. Ngunit po mga kaibigan, nung nagdaang taon ay atin rin. Pero akalain mo nga naman na maraming mga Pilipino boxer na nagbumida sa Pilipinas, at dito ngayon ay tayo naman ang sunod-sunod na talo. Ngunit po naman mga kaibigan ay meron po naman tayong mga Pinoy prospects at meron din tayong nag-iisang Quadro Alas Casemero na hanggang ngayon ay pinagtutuunan pa rin ng pansin ng mga ating kababayang Pilipino. Ngunit minamalas po itong mga MP promotion mga kaibigan. Tanging itong na lang si Mark Magnifico Magsayo ang nag-iisa na lang sa MP promotion na may pag-asa. O ngunit yung mga kaibigan, yung lahat na natalo, mayroon pang araw na babangon uli. Ngunit po mga kaibigan, ito po ay kasaysayan. Bibigyan ko kayo mga kaibigan ng idea kung bakit po natalo itong si Astrolabio. Alam niyo po mga kaibigan, itong mga Hapon mga kaibigan ay mataas ang nasa level ng kanilang IQ mga kaibigan. Po mga kaibigan, pinag-aralan po ang estilo nitong si Astrolabio. Kung makikita mo mga kaibigan, kapag titira sa lahat ng mga laban ni Astrolabio, mahilig talaga siya mag-cleaver ganito sa kanyang muka. Kaya na-open yung tiyan niya.
Tingnan mo yung belt line ni Casemero mga kaibigan, napakakapal po, ay para pong kay Miguel Cotto na style. At saka kung yan ang ginamit ni Astrolabio, posible na hindi siya ma-knockout dahil makapal po ang kanyang belt line.
Kung dito naman tayo kay Casemero mga kaibigan, yung laban nila ni Tete. Yung si Tete at saka si Nakatani, mas matangkad pa si Tete kaysa ni Nakatani. Si Nakatani po mga kaibigan, mahaba rin ang galamay katulad po ni Tete. Ngunit po, mas grabe ang reach advantage ni Tete mga kaibigan. Kung titingnan mo sa distansya, grabe ang distansya ni Quadro Alas. Ayaw, round 1 pa lang po mga kaibigan, wala pong nagtatamaan. Distansyahan mo na. Ang round 1 po ay nasa kalakasan po. Kaya mga kaibigan, yung laban yung ni Quadro Alas at saka ni Astrolabio, bibigyan nating pansin. Ha? Yung laban ni Quadro Alas ni Tete, si Quadro Alas po, yung kamay niya nasa baba, mga kaibigan. At yung movement ng kanyang ulo ay andun rin. Andun na. Oo, magaling si Astrolabio. Pero iba ang mga Hapon mga kaibigan dahil pinag-aralan talaga nila kung paano talunin si Astrolabio. Kaya lang, ang yung game plan nila mga kaibigan, nagkataon na doon tumugma ang kanilang game plan doon sa round 1 mga kaibigan. Kaya tumba itong si Astrolabio. Ay, lahat ng laban ni Astrolabio, kapag titira yung dalawang bisis, tatlong bisis doon sa kanyang ulo, ay umaabante itong si Astrolabio mga kaibigan. Dapat distansya muna siya sa round 1. Dapat hindi siya naging agresibo sa laban na yun. Dahil world title yun. Dapat yung kalaban niya, champion yun. 3 division world champion. Hindi yan magiging 3 division kung hindi magaling. Kaya mga kaibigan, hindi ko naman sinasabi na dinadown ko yung pagkatalo ni Vincent Astrolabio.
Pasensyahan lang po kayo mga kaibigan, talagang ganyan talaga ang boxing. At saka nagpapasalamat tayo kay Aniri at sinabi niyang katotohanan, ang totoo talaga, yun. Yung mga sinasabi ni Neri, lahat yung mga training nila ay pinaghirapan talaga nila sa boxing. Kaya yung sa amin lang po ay nagbibigay lang kami ng opinion sa laban na kasi po palagi kami, mahilig kami sa boxing dito lang sa aming lugar, dito sa Leyte, Bohol, Visayas area. Dito yung